Yawn mga idol, eto na ang hinihintay ng lahat, bakbakan ng semifinals between Barangay Ginebra kontra Northport Batang Pier. Unang puntos para kay Troy Rosario mula sa free throw line pero bawi naman agad itong si KADEEM JACK, all 4 points nga para sa kanya. Eto na at nagiinit na ang mga taga-barangay, tres agad para kay Stephen Holt, Ginebra up by 4, muling nakuha naman agad ng Northport ang kalamangan matapos ang 4-point shot ni Joshua Munzon. Hiyawan naman ang mga Ginebra fans matapos ang monster dunk na ito ni Japeth galing kay Scottie Thompson. Bumawi naman itong si KADEEM JACK S ng dunk sabay hiyaw at flex sa mga fans ng Ginebra. Buo naman ang inabot ni Kadeem matapos makipagsabayan ito sa mga fans, natapos ang first quarter na lamang ang Ginebra, 31-22. Second quarter ay maganda pa rin ang pinapakita ng Ginebra ngunit hindi na mapigilan magalit ni Coach Tim Cone matapos ang sobrang late call na ito.
Running game going to build confidence, but now really struggling.
Timeout ang Ginebra matapos maibaba ng Northport sa apat ang lamang nila. Tuluyan na ngang nagtabla ang laban sa 35 kaya naman seryosong seryoso na itong si Coach Tim Cone. Nalipat na nga ang lamang matapos pumasok ang tres ni Evan Nelle, Northport up by 3, unti-unti na namang lumalayo ang Ginebra dahil sa maagang na penalty itong mga taga-Batang Pier. Nakisali na din sa dunk party itong si Troy Rosario matapos ang putback dunk na ito. 12-2 run para Ginebra kaya lamang na naman sila ng 7. Natapos ang halftime 56-51, Ginebra ahead by 5. Third quarter ay agad na namang inumpisahan ni Troy Rosario ang scoring matapos ang offensive rebound niya na ito. Mukhang hindi napaghandaan ng Northport itong si Rosario dahil siya lang naman ang kumakana sa larong ito. Nakuha na nga ang biggest lead ng barangay sa larong ito with 11 points. Nagalit na naman itong fans ng Ginebra kay KADEEM JACK matapos matamaan ng siko itong si Stephen Holt. Under 6 minutes remaining ay gustong gisingin ni Kadeem ang kanyang mga kakampi with this dunk and his 25 points. Under 3 minutes ng third quarter ay blackjack na ang kalamangan ng Ginebra, mukhang mahihirapan na makahabol nga itong taga Northport mga idol. Bago pa nga matapos ang third ay nagbigay pa ng isang slam dunk ulit itong si Troy Rosario, natapos ang third quarter 88-65, Ginebra by 23. Fourth quarter ay maganda pa rin ang nilalaro ng Ginebra at tuluyan na nga nilang nakuha ang game 1.
What a pass!